Naniniwala si Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros na hindi ang price ceiling na ipinatutupad ngayon ang kasagutan sa problema sa hoarding at patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas sa merkado. Ginawa ng Hontiveros sa pahayag kasabay ng unang araw ng pagpapatupad ng Executive Order thirty-nine ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na price ceiling sa presyo ng bigas na forty-one pesos kada kilo ng regular milled rice at forty-five pesos kada kilo ng well-milled rice, at yung pag-alma dito ng ilang rice retailers na malulugi sila at ang pangako ng Pangulo na magbibigay ng dalawang bilyong pisong ayuda sa mga maluluging rice retailers. Ayon kay Hontiveros, maraming katanungan ang umano'y pagbibigay ng ayuda sa rice retailers, kung kailan ito maibibigay at kung ano ang basehan ng pagbibigay at magkano ang kanilang makukuha. Naunawaan rin aniya ng senadora ang sentimiento ng mga rice retailers na ititigil nila ang pagbebenta hanggat wala pa ang pangakong ayuda. Payo pa ng Hontiveros na kung nais talaga na mawala ng administrasyon ang mga hoarders, hindi dapat ang mga retailers ang tutukan ng gobyerno. Sa halip, dapat ito mga traders, importers at mga wholesalers. Ipinunto pa ng mambabatas ang ginawang pag-aaral ng Philippine Competition Commission noong twenty twenty-two na ang mga importers, traders at wholesalers ang sobra-sobrang kinikita, hindi ito mga retailers. Payo pa ni Hontiveros, dapat nabantayan ng gobyerno na dahil baka maging dahilan pa ang price cap para matigil ang pagbebenta sa merkado ng regular at well-milled rice.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.